Duguan at nakadapa na ang babaeng ito sa kahabaan ng Loakan Access Road sa Barangay Loakan Proper, Baguio City. Ang babae nasalpok ng isang SUV pasado 1:00 ng hapon kahapon, November 12. Sa paunang imbestigasyon ng mga pulis, galing umano sa bandang Kiyas ang SUV at patungong Loakan, Ungasan nang maganap ang insidente.
Through yung access road. So doon nga, allegedly is nag-overtake siya at yun, nabunggo niya itong isang pedestrian sa may gilid ng kalsada.
Dagdag pa nila, matapos umanong mabundol ang biktima ay nakaladkad pa ito ng halos 65 metro mula sa pinangyarihan ng insidente, dahilan para magtamo ito ng sugat sa iba't ibang parte ng katawan.
Dead on the spot yung biktima kasi nga nagkaroon siya ng open skull fracture.
Agad namang rumisponde ang mga otoridad sa insidente pero idineklara na nilang dead on the spot ang biktima. Mahaharap naman sa kasong reckless imprudence resulting to homicide ang 19 anyos na driver ng SUV na residente ng Barangay Bakakeng, Baguio City. Vanessa Bugtong, RNG News.